Itay! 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 Magdaraos daw ng patimpalak ang reyna ng Inglaterra. Anong mayroon at ikaw ay humahangos? Kung sinong makakapagpaaray sa reyna sa bembangan, ay siyang magiging bagong hari. Nais kong sumali sa patimpalak, Itay. Isang kahibangan. Alam mong maliit ang iyong pututoy at paano ka tutungo sa Inglaterra? Wala kang pamasahe. Kung kinakailangan kong lumangoy sa dagat, Itay, ay lalanguhin ko upang ako pumaroon sa Inglaterra. Hoy! Bumalik ka dito! makalipas ang ilang panahon. Matatapos na ang patimpalak at wala man lang kahit isang lalaking nakapagpangiwi sa reyna sa bembangan. Lahat ng lalaking nabigo ay puputulan ng pututoy at gagawing Vienna sausage. Mayroon pa bang nais sumubok magpaiyak sa reyna? Ako po, lumangoy pa ako ng dagat mula Pilipinas. Patungo dito upang subukan, paiyakin ang reyna. Ano? Ikaw? Susubok? Hindi mo ba nakikita na puro afam ang sumubok magpangiwi sa Reina, Pero lahat sila nabigo. Hayaan mo siyang sumubok, sigurado putol-pututoy din siya dahil hindi din siya uubra. Ang lakas ng loob mo, Pinoy! Mga dako nga na foreigner nabigo, ikaw pa kaya? Sige, pasok! Sige, Pinoy. Ilagay mo na sa Reyna. Susubukan ko na pong... Ah! Mahal na Reyna. Anong nangyari? Ang lakas ng sigaw mo. Wisit na Pinoy yan. Sa sobrang tagal na babag sa dagat, kinapitan na ng tahong at alaba yung margada. Aray ko na kayod yata ako. Titi ng hari, hindi na babali. Bastos! Utos ng hari yung di na babali! <laughs>